Oh my God! May malaki na isda diyan sa net. Ayun oh. At saka ito mga kagrupo ko. Oh. Ayun oh. Nahila silang net.
Kaya nga, yun nga eh.
Oh.
Bakit nangyayari sila?
Ito ay palapala.
Ba't di parang hindi nahihila?
Oh.
Nahihila yan.
Tingnan mo yung nasa bangga na naka-orange. Parang hindi nagalaw.
Ito po mga gru ito po mga tao.
Eh, sabagay, lumiit na eh. Kanina doon sa lampas.
Nahila yung mga lalaking isda diyan.
Galaw.
Ito po, Taal Volcano na ulan na palapit na diyan sa atin. Oh my goodness.
Ano? Hindi na, mainit. Dini sa Melilo.
Oh.
Bunso, dini sa kabila.
Eh, naghihila sila.
Yan.
Tingnan oh. Itong aking grupo ko, oh. Sila tatlo. Ito po. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo sila. Kita ko. You know. May bangka na isa nakasakay dahil, you know. Hello. Ang dami talagang tao naghihila.
Ay, nakakatawa.
Bakit ah? Bakit nahila nila yung tali?
Eh, siyempre, katulad siya.
Hello.
Katuwa, oh.
Tingnan.
Sabi yung mga tao sa
Oo.
Hello.
Sila nga.
May tao. Tulungan sila. Naghihila po sila sa mga lalaking isda. Ito po, may tao naghihila ng net. You know.
Kanina doon sa may gubo na
Hello. Oh, ang daming tao naghila-hilaan at saka nahulog sila.
Eh, nandun nakatingin. <laughs>
Ayun oh, sila tatlo nahulog. Tapos itong grupo nagliligo sa dagat.
Hila na.
Lampas ng net. Oh. Kaso ito aking kapatid ko.
Mami!
Tapos ito magulang.
Dati wala dito isda ang lalayo.
Hala oh. Nagtulungan-tulungan sila oh.
Mami?
You know, nangliligo ng bata nito. Hindi tinutulong nito.
Tatanggalin na ah nila yung tali.
Hala. Ito po sa Palapala to.
Ay.
Ito po sa Nicolas Baywalk.
Oh, ayan na.
Tapos ito yan. You know, hilaan-hilaan sila. Ito po yung tao may hawak na net dahil naghila-hilaan sila. Tapos ito, malapit na ang ulan sa amin. O yun oh. See you later. Bye!